Wow.
Kita mo na lang kagahapon, kasi pakainin ko.
Guys, ito nga pala guys yung ano, yung puguan ng pinsan ko. Ayan guys, ang dami niya ng pugo guys.
Oh, paano pa kayo makaalis?
Ang lalaki guys, mga pugo niya.
Hindi na makabiyahe na makapunta doon sa kanila.
Ayan guys, oh. Ayan guys, ang dami na nila guys. Ang lalaki guys, mga pugo yan guys.
Hindi mo na mag-alaga. Ayaw mag-ako ni Junkies, may baka pa, nangangaso, hindi pa.
Ayan. Guys, oh, ang dami nila guys.
Lalo may paanak pa.
Ayan.
Ha? Ano sa kataan?
Ayan.
Oo, yun. Kasi yung sa ibabaw pa ano.
Ayan guys. Ito yung farm ng pinsan ko dito guys.
Iniinom.
Ayan.
Ngayon, puro na
Mga pugo guys, nasa 700 plus na daw. Ayan guys. Ayan, mga pugo. Marami silang ano, nagiinom guys. Ang ganda. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng ano niya to.
Karami, arko.
Ayan guys, yung farm nila tita dito.
Delivery. 400. 400.
Ayan, may mga itik, may manok.
Hindi, 400 piraso. Ang harvest niya.
Saan ang biik mo, ta? Ay, yung dito. Ay. Ang daming ano, anak.
Anong anak, buti. Ha? Yan ang pagkaabalahan ko. Nag-retire kami ni Uncle mo. Ganyan ang ano, yung ano nga ang tawag yan?
2, 4, 2, 4, 6, 18.
Pensyonado. <laughs> Yan.
Wow, ang dami.
12. Isang dosina.
Isang dosina. 14 sana ito.
Grabe.
14 sana.
Ito na.
Namatay yung isa.
Namatay.
Nalumo siguro ba? Tapos yung iba, nilagay lahat diyan sa ano.
Oo. Ayan, nanay niya, oh.
Ang nanay niya, malaki. Isang
Ang laki.
Putol na yun. Putol.
unang inahin pa lang yan.
Ginupit na.
Ah.
Kapapakain ko lang kasi nga, gutom siguro. Kulang ng ano. Hindi niya mapakain ng tuloy-tuloy na pakain.
Kalaki nanay ay.
Sige ka kayo.
Grabe, ang laki.
<laughs>
Tara.
Ang ganda ng pwesto na to dito.
Ayan, oh, baboyan din yan. Taga ano yan, taga Marabay.
Katay pa nga, oh.
Ah.
Dito yan siya. Dito yan sila.
Katay na ng baboy.
Magkatay sila ng baboy.
Katay sila ng baboy.
Kung ano yan, galyasa. Mga estudyante ko rin yung ano na
Ah.
Yan lang kagandahan dito.
Malaki rin yung ano ng nabili ni Omar, ano?
Ano ko yung kay Umar?
Oh, saging nila guys, oh.
Sampul, ayan pa, oh, may malaki pang ano.
Uy, ang laki ng ano, oh, malaking buwig na ano.
Maghiga ka na mamaya, ha? Kaya ako maghiga. Kay para.
Ang gagandang mga ano. Oh, mga baby. May swimming pool pa ang baby.
Kung gusto mo, sali ka.
<laughs>
Doon. Sino ba yung nagsabi? Dito bakit hindi mo palitan ng tubig? Sabi niya, hindi yan simentado.